Sino? Bye-bye, Kuya.
Bye-bye po, bye-bye.
Thank you so much. Bye.
Bye-bye ka. Bye-bye, baby.
Bye.
Bye-bye. <laughs> Ay, hindi naman masyado mainit ah.
Tara.
Diba, hindi ka rin nakabilad eh. Ayun nga guys, uwi na kami guys.
Yay! Bye, Pampanga.
Dito, sama si pinakapogi kong bayaw na malaki tiyan.
Kita-kita.
Na medyo malamig na. <laughs> Malambot na kasi. <laughs> Oh, tangina, nagmamanso. <laughs> Ano ka si Edward?
Uy, pogi ah.
Ay, kumakanta dyan ah. Ang ganda pa ng music dito eh.
Ano hangin, hangin. <laughs>
Uy. Sino gaway? Ang galing ah.
Malamig-lamig pa ah.
Yay!
Parang wala ka pang post me ah.
Ang dami ba ito? Edit ko pa ito.
I-edit-edit mo ito, sunod-sunodin mo yung mga
Oh, isang season na lang to. Tanga na kahit ano. Malaki naman kaya pala na cellphone malaki. Sana ka single lens lang ako madali.
Two, three. Ay, mali pala.
Ay, mali pa eh. Mali papa mo eh, no?
Kaya sa advance na kami. Ano yun?
Oh, may refund nga daw.
Anong size? Ano daw size? Anong size?
Oh, ano, define. Oh, define. With S.
Ah, design?
Design? Yung design.
Bilis nila ah.
Ah. Tama sila. Makakauwi naman tayo. <laughs> Rin itong mga ano. Hindi ba kayo nagsimba kapon?
Bininyagan ko.
Ah, binyanyagan. Saan kayo nagsimba kapon? Saan?
Sa palengke.
Doon sa ano, palengke.
Kakana kayo sa tulay. Ah, okay. Sabi nga ni Kuya.
Kanan yun, tapos pababa ka pa doon.
four hundred sixty years na simbahan.
Oh. Uy.
Okay, four hundred fifty anniversary.
Dapat pa, sumama kami. Mga ganun.
Kaya nga sabi ko kasi yung video mo, bigay mo kaya ano.
Alam naman tayo pag may camera na. Eh, eh, ba't adan?
Yung tiyan ko, kita-kita.
Ay, paano ba takbo yun? Ayun o.
Eh, batadan.
Ay, eh, eh, ba't adan?
Eh, eh, batadan.
Alam mo ba?
Eh, bakadan.
<laughs> Uy! Uy, uy, uy!
Dami niyong kumebak doon.
Elias.
Faster! <laughs> Make it faster! Dito na yun? Exciting. Dito maluwag ba yun? Kaya mo, pagtakbo na lang natin. Ay, eto si ate. Kala ko taga dito. Taga doon pala sa Tagisan si ate.
Ayan.
Eto pamangkin mo yung dalawa, Sang. Eto yung, yung naka-blue na yan. Anak ni Dading yan ah.
Ay, ang ganda, oo.
Anak, eh, anak ka ni Dading?
Tignan mo yung pilikmata, kabog.
Nakapilik mata kaya? Oo!
Ganda. Baka anak ni Abi yan.
Design. Design?
Baka anak ni Abi yan. Hindi ka na, hindi na bunso si Paeng.
Oo. Oh, nilubog lang. Lumubog yung bunso eh. <laughs> Maliit na yung kalsada rito pero no.
You know? Si Chuchay lang? Ah, saka si Pao. Drive ni Pao yung isang tricycle, drive ni Chuchay yung isa.
Na-slide sila dito?
Na-slide kami dito. Yung doon. Muntik sila maging kwento eh. Laglag sana sila. Ako talaga moment.
Ito ba to dinaanan natin?
Hindi. Ha?
Ito na ba to?
Ewan ko sa'yo.
Parang hindi ko nakita yung kakananan natin. Ba't dito tayo napunta pala?
Sige, dire-diretso mo na.
Dito ba yun, Sang?
Ano kasi alam ko kung may kakananan pa tayo sa bahay.
Ito na nga yun.
Tama eh, wala na, wala naman tayo ibang lilikuan.
Uy, kay Idol TikTok. Ah, nag-ano siya na. Tama, kala ko nandun yung bata. Hindi ko. TikTok, TikTok. Hey! Ay, ito pa lang, goods na to. Views na to. <laughs> Pasok pa lang dito. Ay, tatanggalin ko yan. Video ka lang. Ay, lagayan ko. Guys, dito na kami guys, kay Idol TikTok. Hey! Yes, oh.
Init! Hari ko!
Dito pala ako. Idol TikTok. Dito ka nga pala kami sa... Ah! Sa initan. Nakasilong lang ako kasi makikita mo yung kamagong. Ay, gamitin mo yung cellphone ko. Dali. Ikaw gumamit ng cellphone. Main, tara na, Main! Tara na, Paeng! Paeng! Tara na! Dito kami guys sa ano. Ay, si Bayaw, oh. Dito kami guys sa initan. Kay Gar. Yan, kay Gar kami, Gar. Gar! Uwi kang lupay-pay, Gar. Guys, yung laki ng aso nila, oh.
Kita. Nakatayo kanina. Doggy.
Tayo ka niyan, Chu. Ha?
Mamaya.
Ay, ay, ikaw lumapit niyan, baka saktan. <laughs> Baho, may aso.
Oh. Si Eva. Eh.
Wala nga.
Okay nga.
Dahil nakapunta ako dito, nakapag-deliver ako papunta rito eh. Guys, dito guys, may nagpipicture taking dito lahat. Mga cellphone. Yun. Ito na yung wala, Boss Idol. Boss Idol ba yan? <laughs> Idol TikTok.
Nakaka-relax dito.
Ha?
Yung
Ano? Libre lang bibili internet?
Oo daw. Ano gagawin?
Papa, tonto si Papa oh.
Ano na everything?
Ah, magbibideo okay tayo dito? Ano meron dyan?
<laughs> Meron may mga isda?
Kita ba isda dyan? Wala kasing ganyan sa Cogeo eh, no?
Against the light. Hindi, maganda dyan.
Dito ko po. Di ba dati may mga picture tayo dito sa S? Maganda dyan.
Tara, May. Ito.
Mama, gusto na naman masabihan ko ng ate.
Alam namin. Ito ako.
Ingat siya ate, may hangover.
Ay, tayo. Tanga daw, tanga. Yun o. Uwak? Uwak ka ba? Uwak?
Pangit, pangit, pangit. Pangit, pangit. Pangit, pangit.
Si Puti, oh, Puti.
Pangit, pangit. Pangit, pangit.
Pangit daw, pangit.
Pangit, pangit. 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 Pangit.
Oh, ayan. Ah, galing ah, pangit ah.
Pangit, pangit. Ito pangit to. Pangit. Pangit.
Oh, pangit. Ito rin nagsasalita rin tayo pala.
Sinipa yata siya ng ibon. Pangit. Pangit.
Ito pala, oh, ano. Ganda. Maligo na kayo. Diyan na lang. Para lang tayo ng cellphone.
Picture mo na ang Lodgar. Di ba ito ano?
Ang tagal, ayoko nagbablog ako. Ay, pero si Kenneth na lang. Ikaw na lang, Net. Post wallpaper mo rin.
Vlogger na eh. Ay, pwede nga mag-swimming dyan, oh.
One, two. Isa pa, isa pa. Medyo mataas pa. Pwede na yan?
Wala, ito yung time mo ko.
Krokodilo, krokodilya.
<laughs> Krokodil.
Ah, picture mo kami! Picture mo kami!
Krokodilo, parotilo.
Ah, dito, dito, tabi tayo.
Ay, hindi ka kayo dyan. Krokodilo, papadilo.
Krokodilyo.
Ah, krokodilyo. One, two, smile, krokodilyo.
Ayun o. Uwak? Uwak ka ba? Uwak?
Pangit, pangit, pangit. Pangit, pangit. Pangit, pangit.
Si Puti, oh, Puti.
Pangit, pangit. Pangit, pangit.
Pangit daw, pangit.
Pangit, pangit, pangit. Pangit.
Oh, ayan. Oh, galing nga, pangit ah.
Pangit, pangit. Ito pangit to. Pangit, pangit.
Ito rin nagsasalita rin tayo pala. Oh, ano dito? May benta ni pala Hardware din pala rito, no? Nine.
Ay, may ganyan din. Pabo ba yan?
Oo, nasa taas yung isda, yun, no? May mga talapia nito.
Laki ng talapia na yan.
Oh, nilipat sa ano.
Ano yun yung gumagawa? May gumagawa.
Oo nga. Kuya, sarado. <laughs> Yung pala, kuya, sarado kami. Ba't kayo pumasok?
Sino kayo?
<laughs> Sino kayo? May gawa po kami rito. Bawal po pumasok ngayon. Lalagyan na lang siya yung mga ibon dito. Lalagyan na lang siya yung mga ibon, no?
Kaya pala walang ano.
Wala si Idol Moto. Ay, Idol Moto tuloy. <laughs> Si Idol TikTok. Ayun na. Yan yung peacock net. Yan yung peacock. Ay, yung peacock.
Eh, matangkad yun.
Hindi, hindi pabo yan. Ay, yung peacock ko. Tingnan mo.
Meron pang isa dito, di ba?
Pabo yun siya, sabi mo ate.
Ay, isa nga lang sila.
Isa lang ba yun? Mamabash pa ako dun eh, no? Bobo ka! O, iisa lang yun, no? Ito, gansa. Yan, gansa yan, gansa.
Ayan na yung ostrich.
Ay, put.
Ay, mahilig sa long hair yan, kamo. Baka pakain si kuya. Ano to, ubas? Ubas, siyempre. Ayun, oh.
Saan?
Ayun, oh, bunga. Ayun, oh. Ubas, oh.
Ay, oo, ubas nga, guys.
Di ba?
Parang pala yung dahon niya, no?
Ah, dalawa.
Tangina, nagulat ako sa'yo. Gago. <laughs> Nagulat ako kay Eric yung video. Yo, guys, nandito nga pa. Hey, hey, come here, come here. English ba to? English? Come here. Come here. Laki. <laughs> Tara, picture kita, May. Ikaw na picture. Hindi, magbibideo na lang ako. At, net, ito yung peacock net, oh.
At ayan, ayan.
Bra.
Hindi kayo bumalik.
Ay, kasi. Net! Net! Tara. Ito yung peacock, ito yung pabo, oh. Magkaiba sila. Costly. Magkaiba nga yan. Buka, buka. Ito yung peacock net, oh. Yan yung peacock. Ito yung pabo, yan, oh. Ito yung babaeng pabo. Ito yung maliit, oh. Yung lalaki, yung babaeng pabo net, yung may ano sa ilong net, ayun, oh. Lalaki yan, eh. May ano sa ilong.
Yung lalaki yung, ano, mabalahibo.
Oh. Ayan. Hindi, eh, yung may ano sa ulo.
Ito lalaki to, di ba?
Oh, lalaki yung babae. Ito mga, uh, petit, petit, petit talaga.
Yung babae mga parang ganyan lang. Pabo, maliliit, no?
Ito yung pabo, oh. Ito yung peacock. Ang galing, di ba pala sila gumagawa, no?
Ganda, oh. Ganda na ito.
Guys, ang ganda, guys, oh. Dito kami kay, ano, Idol TikTok. Kasi isdaan niya rito, ito.
May isda naman yun. Dami isda dyan, oh.
Ay, umanukan niya yan, eh, no?
Pagka nagdumumi, kakainin ng mga isda nila yan.
Kailan ba kulay brown yung ano niya, no? Tubig. Ay, oo.
Itik yata yan.
Ha?
Itik.
Ay, itik nga, no? Kaya pala may dahil itlog maalat doon, no? Hanggang saan ba ito? Hanggang dulo pa?
Hindi ko lang alam kung pwede pang
Kasi ano na yan?
Yan dati.
Oo. Ah, dito net may mga ibon no iba. Ay, manok. Wala na manok na. Native na manok. Native. Tama na, net. Net. Kahit man, kahit manood ko ng ganito, ano, magkaganyan ka lang, no? No?
Kasi yung ilalim niyan, ayun oh, yung dumi nila.
Oo.
Kakainin ng isda yan.
Hmm.
Eh, pigs pa rin naman yan pag dinumi nila yan. Hindi naman ma ma malilinis naman yung mga Hindi naman kumakain ng manok.
Hmm. Oo.
Hindi ko sinakain yan.
Tilap, may tilapia kayo dito lang.
Tambay yan.
Ba't kulay orange? Parang ano?
Eh, baka nanginginom sila.
Ay, hindi. Sasapin. Oh, sasapin ng ano. Tiles niya, no?
Ah, oo.
Oh, yun yung tiles. Orange yung tiles.
Ayan, hindi kumakain sila. Papaya.
Oo, ano, papaya.
Ganyan, ganyan likod niya, di ba?
Ah. Napanood ko yun dati, yung dito sa Topnet. No? Kailan lang lang pumunta kay panganay yun.
Nung pumunta kami dito, ang daming tao nun.
Oo. Paing, ito gamitin mo pa yung cellphone. Huwag mo pakan yan pa eh. Putol-putulin mo, huwag ka magmamabang video.
Ay, bumuka.
Oh, lupit na ako. Ano pa. <laughs> Gulat ka, Eminem ah. Go. Hey, hey. Laki talaga ostrich oh.
Wala isang tray itlog maalat doon.
Laki no, tay. Wala si Idol ngayon no. Pero araw-araw siya dito no, ano.
Bubuka. Bubuka.
Eh, napakaangas. Ito rin.
Yan, ganda na. Yan, yan, yan.
Diretso na tayo dyan, bayaw. Ha? Ang vlog ko to eh. Yun oh, mga si Boss Ken.
Ah, pumuntahan din dito sa ibang ano, farm.
Oo.
Pag sa makakabalik lang tayo dito.
Ako, ako, bayaw, wag ka, parang di ka gagamit ng music sa Reels. Ako nakakanta. Araw-araw, sipag lang. Sipag lang, hayaan mo sila. Yung mga, kalimutan ko. Mga copyright tayo pag di tayo kumanta eh. Pero ginagawa mo yun ba yun? Yung freehand, yung ano, freehand na libre yun eh. Babaan ko pa para malakas yung hangin. Ang init eh. O, diba? Yan guys, naliligaw kami kasi napakagaling ng purok leader namin. Yung lokal namin, naligaw yung lokal. <laughs> Tayo tuloy ulit. Ayan na, ayun yung Kenneth yan.
Oh, nakamiss din yan sila.
Oo. Oh.
Pumunta ako sa crossing kasi sila sa akin. Kaya
Hmm. <laughs> Oh, tulog. Ay, tulog na yung kasama. Si Aya, tulog na. Yes, mas malaki ka na kay tita mo ah. Magpaliit ka muna, Yash. Pa, dapat di ka, ayun, may farm din dito, no?
happiness.
Ay, ang bilis natin nakapunta rito, no?
Oo.
Tama pala yung dinaanan natin, no?
Tama.
Mamaliin ko lang sana, buti na lang.
Dadaan tayo kinabahan.
Oh, nawala na sila.
Silang kayo nila yun.
Saan? Yun, tingin mo sa bayaw. Diretso ka pa rito. Truck yun, bayaw. Galit si bayaw eh. O, bungguin mo na yan, naka-hazard oh. Oh, Honda Vios saka Honda City bayaw. May pakpak yung Toyota niya oh. Toyota Vios? Ba't Honda?
Kay Kenneth. Ano mo eh.
Ano yan?
Kanila. Sinusundan natin.
Unahan mo, maalaman mo yan.
Ayun oh.
Sa kanila nga, ayun oh. Ay puta, sumasahid yung ano niya. Gulong.
Lining.
Ay puta. Hindi, hindi lain niya, ayun oh, si gulong, ayun oh.
Ayun oh, flat. Ay, nadisgrasya.
Gulong niya nga. Gulong niya nga. Kaya pala naka-hazard. Tang ina, gaano ka pa naupos sa sigarilyo mo.
Ayun oh.
Hindi na in-edit, pala mura. Tao, nangangamoy. Ngayon, sarado kami guys. Sa cellphone, cellphone lang kami. Medyo mamatay-matay sila. Saan ba yan? Ubos eh oh.